Mayroon nga pala tayong pupuntahang bagong na-discover. Dito lang din pala sila malapit sa aming bahay sa Bulacan, Bulacan. Malapit lang sila sa crossing dito sa may gas station. Sa ngayon ay food cart lamang sila.
Pero
Pero naghahanap na sila ng pwesto. Mac and cheese nga pala ang kanilang specialty. At meron din silang avocado shake, mango shake, at lemon juice.
at
In-order ko nga pala ang kanilang bestseller na bacon overload. At sa pinsan ko naman ay Beefy Lover mac and cheese.
mal
Malayo pa lamang ay amoy na amoy mo na ang keso kahit lumipad ka pa. Siyempre, pagkatapos niya ng aming titikman, tikiman test na.
for
Only ninety-eight pesos, meron ka ng four cheese overload. Apat na klaseng keso ang nilalagay nila.
kaya
Kaya para sa akin, sulit na sulit na ang presyo niya. Siyempre, hindi kami nagsisinungaling. Kung nagsisinungaling kami, sige na't pumunta na kayo dito at inyo nang subukan. Sobrang creamy at masarap.
tap.
Tamang-tama yung flavor dun sa macaroni nila. Ikaw, naku-curious ka ba? Kung naku-curious ka, bumili ka na.